Guys, ito palang viral na afam ngayon at saka yung ano Pinay, no, parang nasa beer house sila. Kung nakita nyo itong video nasa ano natin, nasa clips natin. Tingnan nyo yung sa taas. Grabe, no? Walang hiya, no? Kahit saan na lang, parang makakaraos lang sa bingbangan. Ito sobrang viral to sa Facebook, guys, itong Pinay na to. Grabe, nakakahiya naman. Pero sana naman dapat sana, no, hindi to binidyuhan ng kaibigan niya or ano-ano ba niya na video dito. Dapat hindi niya binidyuhan para lang i-upload at ano, uh, nagbigay ng kakahiyan sa kanya, no. So, grabe viral talaga to sa ano, guys. Grabe viral to sa Facebook. May mahaba akong video nito, guys. Uh, na-download ko. Grabe ito talaga. Kakahiya.